Ito na yung mga Christmas tree na ipapakontest. Ito yung atin sa kinder. Alin kaya sa mga ito ang mananalo? Yung amin simple lang oh, yung merong, yung number 8 ang amin. Ito pala yung eskwelahan ng Barangobong Elementary High School.
Oh my God!
Christmas tree na.
Sana all.
Paki-like and share naman po ang video ito at paki-subscribe na rin po kung ito po ay nagustuhan ninyo. At paki-pindot na rin po yung notification bell upang maging lagi kayong updated sa ating sunod po nating video. December na naman, Pasko na naman. Ano, merong ito naman mga botelya ng Mountain Dew. Ito namang isa, ang ginamit ay dayami, pinagpulupulupot, pinagtali-tali. At ito namang isa ay mga straw at yan, straw po lahat.
Ito number 4, bunot ng nyog po ito. Tapos nilagyan ng mga kutsara. Pinagputol-putol yung mga kutsara. Wala na silang gagamitin kutsara. Inubos na.
What?
At yung namang isa sa number, tingnan natin kung ano number ito. Ay, walang number. Mga plastic pa. Ano bang ginamit dito? Ay, oh, plastic na sako. Ito naman ay dahon ng mais. Ay, hindi pala dahon ng mais, yung pinakabunga. Ito naman, mga bottle ng Coke at Mountain Dew. Yung atin po ang pinakasimple. Ito number 8. Ito yun ang amin. Tray po ng itlog. Yan. Ngayon, papailawin po natin. Dahil para gumana na po ang kanyang solar. Wala pa, ayaw pa. Pumuna tayo dito. Habang hinihintay natin dumilim, oh. Para mapailaw na natin yung solar ng mga Christmas tree. Maliwaliwanag pa kasi, pero mag 5:30 na eh. At tingnan natin yung landscape dito sa grade 1. Ayan. May munting landscaping pala dito. Oh, maganda rin naman ang pagkagawa. Meron ditong, ayan. May kampupot.
Ito ang magandang latagan ng Christmas light. May puno dito ng tsaa. Ito yung punong ligaw na tsaa. Yun, maganda rin lagyan ng Christmas light yun, mga idol. Yan. Ah, may punso. Baka may duwending nakatira yan. Pero ang ganda oh. Ang ganda lagyan ng Christmas light. Uy, may balon dito. Tingnan nga natin kung may tubig din. <laughs> Batya naman ang laman. Ah, balik na tayo dun sa ating ano, Christmas tree. Itong amin, isa lamang ang kanyang ano, solar. Yung iba may dalawa, may apat, may lima. Ah, ito lang to, dalawa ito, oh, dalawa. Oh. Tatlo din. Isa, dalawa, tatlo. Ito naman, lima. Lima. Kami pala ang iisa. Ito, tatlo naman. Dalawa, tsaka isa.
Atane.
Din, oh, isa lang din ito. Ah, isa rin yan.
Bagyo apat.
Isa din yan.
Bagyo ajay natumba di.
Isa din ito. Ayun, umilaw na yung amin. Yung number 8. Yung number 7, umilaw na din. Ah, yung number 4, umilaw na din. Kasi madilim na. Wag lang umulan, mababasa yung amin. Mababasa ang tuyo.
Ano yung bagyo, kuya?
Number 8. Kung nadagdagan sana ito ng isa pang Christmas light, medyo makapal-kapal ang ano, ilaw. Iisa kasi eh. Tingnan mo yung dalawa. Oh. Dalawa.
Yan, si Bats Marilo. Grade 2 ang hawak niya.
Nagtungtong mabi.
Uwan kan ada dyan makan may kontra. Di sumiray.
Oy, kailangan lang ko siyempre.
Pwede san?
Ay, ah.
Kabagyan.
Hindi pa naman nakasila. Baka di pa yung nakaunti.
Bali, apat, lima ang nakasindi. Tatlo pang hindi.
Hindi na ni Vilma na yan.
Yon, dalawa ang Christmas light. Yon, isa din, katulad din ng amin, isa. Maganda pala pag dalawa. Sa bagay.
Kuha kami tigilid pa bang kumay ko lang makitaan mo.
Ayan, pinailaw na po mga Christmas light. Manipis yung ilaw ng amin, no? May mesa lang amin eh.
Tinatangga gidadakkel.
Wow, darakal. Latak na latak.
Wala naman tuman dadakkel na dababas.
Napino, ah, di kanya amin eh, napino.
Wala si kami nagpino.
Ah, sa senior daw yan.
Nga nagpakastani.
Uy, nagbagtingan na eh.
Eh, tumabengi na po yung ano.
Matuay matinagan na eh.
Oh, maganda naman ah. Oh. Kailan tumabengi? Senior kasi eh. May rayuma.
Rayo kami.
Ayan, yan si Malen.
Ah? Isindi mo na.
Okay, sir, kayo mo gano'n, nakakalan niyo magsindi.
Ano to mo lang, ti Kwadita.
Wala, wala kayo.
Uy, damot ti estudyante na gayam.
Dagay pa sindi ako man si Jan.
Aray ko, kinagat ako ng langgam.
Hindi mo na to sa kahit ko pa nagdipa. Kinaman.
Kinagat ako, kinagat ako.
Hindi man to taman. Ang sana ko makamati.
Maya ako ano.
Ay, nuri no sisingit lang.
Wine. Ah, sa grade 5, maganda oh. Maganda oh. Lima ang kanyang solar.
Dakkel gamin, dakkel.
At saka malalaki yung ilaw. Yung amin kasi pino eh.
Ino maliliit.
Bago nag-iisa pa.
Senior. Awan mo ni
Grade 5.
Oh, imbagalante ko na swing silaw ko.
Ay, may
<laughs>
Ay, kita niyo ba yung Kristo?
Ganda pa ang nga dinagdag ko.
Magayam na.
<laughs> Hindi ako tagiging na ano.
Sa grade 5, malalaki ang ilaw.
Joanne, i-blink mo jay Baguio. I-blink mo jay Baguio.
Grade 4,
Nagganas ni kita makapatay tapos awan.
grade 3.
Siyempre, rugi, rugi
Kinder yung dulo, yung amin.
Tsaka rabi ida mo nga.
Kaya uwi na tayo. Gabi na. Total, eh, napailaw naman na natin ang mga Christmas light. Ayan, kikita ninyo. Ba, ang ganda.
Lima kasi ang solar nun, oh. Kaya lutang na lutang yung ilaw. Yung amin, oh, napag-iwanan, iisa kasi. Sa susunod na taon, babawi tayo. Bukas na malalaman kung sino mananalo dyan. Ay, uwi na tayo, guys. Ay, ito yung sasakyan natin. Bukas pala ay Christmas party na nila.